Brother Owen, may tanong ako. Ano po ang paliwanag ng Juan fifteen twenty-six? Kung wala na pong isusugo ang Diyos, salamat po kung mapansin mo ulit ako. Okay, salamat po Mark Bean sa iyong question at uh, sasagutin uli natin. No? Alam ko naghahanap ka ng katotohanan sa mga ganitong pag-aaral ng salita ng Diyos at alam ko po na kung saan matatagpuan mo yung katotohanan ay siyang magpapalaya sa iyo, no? Kaya kung ikaw ay nasa maling pananampalataya, sinasabi ko na sa iyo para hindi mapahamak ang iyong kaluluwa, huwag ka nang umanib sa kanila. Mag-aral ka, magsaliksik ka, mamuhay ka ayon sa kalooban ng Diyos, magiging panatag ang iyong kalooban at makakasunod ka sa kalooban ng Diyos sapagkat yung pagsunod natin sa kalooban ng Diyos, yun ang magliligtas sa ating kaluluwa. At bago po natin sagutin yan, welcome back po muli sa ating channel ang bawat isa sa inyo at maging doon sa mga bago. Please like and subscribe to our channel. Ngayon, balikan natin itong tanong na ito. So, pupuntahan po natin yung Juan fifteen twenty-six. Datapwat, pagparito ng mang-aaliw na aking susuguin sa inyo mula sa Ama, sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan na magbubuhat sa Ama ay siyang magpapatotoo sa akin. Ngayon, ito ba ang sinasabi mo na kung saan ang gusto mong ilinaw na huling sugo? Dito, para maintindihan natin, ito bang sugong ito, mayroon bang ibang sasabihin? Wala na po siyang ibang sasabihin. Ang kanya lang sasabihin, magpapatotoo tungkol kay Jesus. Malinaw naman po yan eh. Basahin natin sa ibang salin. Kasi po, babasahin din natin sa ibang salin para mas malinaw nating maintindihan. Muli natin basahin. Pagkatapos sinabi ni Jesus, ipapadala ko sa inyo ang banal na Espiritu mula sa Ama. Sino po ang nagpadala? Di ba si Jesus? Di ba? Kaya yung huling sugo na sinugo ng Ama, yung Panginoon, yung Panginoong Hesus, yung kanyang bugtong na anak. Eh, itong banal na Espiritu, isinugo naman ng ating Panginoong Kristo na mula sa Ama. Bakit? Ang ipagpapatotoo po ng banal na Espiritu, yung mga bagay na ginawa ng ating Panginoong Hesus. Yan ang dapat matanim sa ating kaisipan. Muli natin basahin ha. Tapusin natin para ma- maging malinaw sa iyo, Mark Vince, ano? Pagkatapos sinabi ni Jesus, ipapadala ko sa inyo ang banal na Espiritu mula sa Ama. Siya ang tagatulong ninyo at tagapagturo ng katotohanan. Pagdating niya, magpapatotoo siya kung sino talaga ako.
Get po ba, Mark Vince? Magiging guidance lang pala ng mga apostoles. Tagatulong. Ituturo niya yung katotohanan na narinig ito sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya isinusugo ng ating Panginoong Hesukristo para mayroong guidance ang mga apostoles. Amen. O maging ikaw, gusto mo ba maglingkod sa Diyos? Ipagkakaloob ito sa iyo ng Panginoong Hesus, yung Santong Espiritu, para maging guidance mo. Para makapagturo ka rin ng katotohanan. Amen. Sasamahan ang bawat mangangaral sa panahon ngayon para hindi magturo ng ganang sa kanyang sarili. Ang ituturo galing sa Ama at sa Anak. Gusto mong malaman? Hindi manggagaling sa Banal na Espiritu. Nakita po ninyo? O, basahin natin. Do ito sa Juan seventeen, seven seventeen para maintindihan natin ang nilalaman ng kasulatan. Basahin natin. Naiintindihan mo ba itong aking sasabihin? Ito'y hindi nanggaling sa akin. Itong sasabihin ko, mismo salita ito ng ating Panginoong Hesus. Malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. Nakita mo? Yung bang ituturo ng Banal Espiritu manggagaling sa Kanya? Dapat yung ituturo ng Banal Espiritu, baka ang iniisip mo, sugo din ba yon? Kasi nga ang kanyang tungkulin ay gabayan ang bawat mananampalataya. Amen. Ang Banal Espiritu, ang sabi dito, no, para maintindihan mo, yung aral at turo manggagaling sa Ama at sa Panginoong Hesus. O, titingnan natin ang Banal Espiritu. Ang Banal Espiritu, ito ang kanyang tungkulin. Basahin natin, ano? Juan sixteen thirteen. Pero pagdating ng Banal na Espiritu ni siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. O yan. Guidance lang pala ito ng bawat mananampalataya. Ay, tuloy natin. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Malinaw. Nakita po ninyo? Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. Napakalinaw po. Ang huling sugo ay ang Panginoong Hesus. Ang pagkaunawa mo pala dito, pati yung Banal Espiritu, bagamat Ito'y sinugo ng ating Panginoong Kristo, pero ang tungkulin ng Banal na Espiritu ay ito, para maintindihan natin. Sa ibang salin, no, puntahan din natin to. Pagkatapos sinabi ni Jesus, ipapadala ko sa inyo ang Banal na Espiritu mula sa Ama. Ibig sabihin, ang authority manggagaling pa rin sa Ama. Kaya ang ating Panginoong Kristo nagpapadala kasi ito ay para ipagpatuloy ng mga apostoles. Eh ngayon, eh ang sabi ng Panginoong Hesus, huwag kayong mag-alala dahil magpapaalam siya, di ba? Nung kasakasama nila sa loob ng tatlong taon. Ang sabi ng Panginoong Hesus, huwag kayong mag-alala. Bibigyan ko kayo ng tagatulong. O, di ba? Napakabait ng ating Panginoong Kristo. Basahin natin yung talatang yun, no? Para maintindihan ninyo. Ito po. Sa Juan fourteen twenty-six, para maintindihan mo, kapatid. Ano? Kasi gusto kita maging kapatid sa pananampalataya. Kasi natutuwa ako sa iyo dahil inaalam mo ang bawat kasulatan. At narito para tumulong ang iyong kapatid din sa pananampalataya, no? At yung iba natin dito na sumusubaybay na kapatid natin sa pananampalataya ay marami na pong natututunan sapagkat sa kanilang mga pagsubaybay sa channel nito, natataniman sila ng mga aral turo ni Kristo. Tandaan po ninyo, hindi ako nangangaral sa aking ganang sarili. Inaaral ko ito dahil para tayong lahat ay matutong magturo ng katotohanan. Amen? Maituro natin din sa iba. Sabihin ninyo, ito'y aral at turo ni Kristo para lahat ng tayo ay makasunod sa paraanan, sa kaparaanan ng Diyos. Amen? Basahin natin ito. Pero kapag nakaalis na ako, ang tagatulong na walang iba kundi ang Banal na Espiritu ang ipapadala ng Ama bilang kapalit ko. Ibig sabihin po, para ipagpatuloy yung misyon ng ating Panginoong Jesucristo. Siya ang magtuturo sa inyo ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga sinabi ko sa inyo. So magpapaalala lang po yung Banal na Espiritu doon sa mga apostoles na naiwan, na iniwan niya. Kasi babalik na siya sa Ama. Kasi para tuparin yung plano ng Diyos, kailangan mamatay si Kristo sa krus at muling mabuhay dahil yun ay nakaplano na po. Ngayon, dahil buhay pa ang mga alagad, para pag-alis ng ating Panginoon Jesucristo, mayroon pong magpaalala ng lahat ng sinabi. Ibig sabihin, tayong mga tao, hindi ganun kalawak ang ating kaisipan. Amen? Para gabayan sila kung anong dapat gawin, meron silang uh, guidance. Amen? So, yun ang dapat mong maintindihan. So, Mark Beans, malinaw ba sa'yo? Yung Juan fifteen twenty-six, Dapat mong malaman, ang huling sugo ang ating Panginoong Jesucristo. Bagamat sinugo yung Banal na Espiritu, base dito sa fifteen twenty-six, base sa ating pinag-aralan para magpaalala sa mga alagad na kanyang iniwan. Amen? Ipagpatuloy yung misyon na itinuro ng ating Panginoong Jesucristo. Pero hindi manggagaling sa Banal na Espiritu ang mga dagdag na aral at turo. Nakita po ninyo? Kaya yung ating babasahin muli, no? Hindi manggagaling sa Banal na Espiritu yung mga aral at turo. Balikan natin yun para ipalinaw ko pa sa iyo. I-highlight natin itong portion na ito para mas diinan natin yung portion na ito para maintindihan mo, no? Ang sabi dito, ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya. Yan, nakalagay po diyan. Ulitin ko po. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. Nanggaling ba sa kanya ang turo? O, diba? Magpapaalala lang po. So, yun ang tungkulin ng Banal na Espiritu. Kaya ikaw, kung gusto mong mangaral at magturo, alamin mo ang pasikot-sikot ng kasulatan. Amen? Naliwanagan po ba? Kaya sana kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel nito, please like and subscribe at mag-comment ka kung malinaw sa iyo. Ano? So salamat sa iyong panahon at pakikinig at nasagot ko po ang inyong katanungan. Sana po naging malinaw to sa iyo. At doon sa mga bago na napadaan sa ating channel, huwag naman pong makalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Ano po? I-like mo na rin ang ating video at i-click mo na rin yung ring bell button para manotify ka sa bawat upload na ating ginagawa. Sana po ay nag-enjoy ang bawat isa sa atin. Naging matalino kayo sa mga bagay na spiritual. Ano po? Nadagdagan pa ang ating kaalaman, karunungan at pangunawa. Salamat po sa Diyos dahil ang Diyos po ang nagpakakaloob nito sa mga taong nais sumunod sa kanyang kalooban para nang sa ganoon hindi tayo mapahamak. At pagpalain tayo ng Panginoong Diyos sa ating ginagawa sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng pagpapala sa mga taong tapat sa Kanya at lumalayo sa kasalanan ng mundong ito. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Muli nating ibalik sa Diyos ang kapurihan, kadakilaan at sa Kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aral. Amen.